Pinakbet na naman lang lulutuin ko guys. Magisa muna tayo. Paborito kong gulay guys, pinakbet. Tsaka kumakain yung mga anak ko ng pinakbet. Ayan. Laging nagpipinakbet. Pinakbet ng pinakbet. Pagka ganitong gulay, pinakbet or chopsuey, kain sila niyan. May bagoong ako alamang dito guys. Ayan o. Oh. Fresh na alamang ito. Uh, ako na lang gumawa. Ginawa kong bagoong. Ano na rin siya? Two weeks na rin siya guys. Ay hindi. One week. One week na rin siya. Ginawa kong bagoong. Yung fresh na alamang. Ito yung gagamitin ko dun sa aking pinakbet. Tapos ano to guys, igisa ko lang to siya sa taba at ano, pag may time ako. Kung may busy lang, pero hindi ko pa nagawa. Ayan. Ang bango din naman ng gawa ko ano. At saka hindi siya masyadong maalat. Ayan. Diba? Masarap ang ano guys, masarap ang pinakbet pag may bagoong alamang. Maglalagay tayo ng kapirasong Knorr Cubes pork. Ayan. Hindi ganong maalat tong bagoong ko, kaya ako lang nagtimpla nito. Saka nilagay ko lang siya sa ref para hindi siya masira. Ay, alamang na alamang na yung amoy niya. Ay, bagoong na bagoong na. Diba, masarap ang pinakbet pag marami lang.
Tapos, di na tayo magtitimpla ng ano, asin. Titikman na lang natin mamaya pag may kulang. Maglalagay tayo ng patis. Pwede na yan. Ilagay ko na yung kalabasa. Inuuna ko yung kalabasa guys kasi ito yung medyo matigas na gulay. So, inuuna ko siya. Mamaya na ako maglagay ng sabaw. Pwede na ilagay yung ibang gulay guys. Ayan. Taro, ay talong, okra, sitaw. Yung ampalaya naman mga lalabs, mamaya naman to. Pag luto na itong mga gulay na to, papahuli natin yung ampalaya. Gusto ko sa ampalaya yung crunchy siya guys. Ayan, pwede na tayo maglagay ng ano guys. Maglagay na ako ng sabaw. Kasi gusto ko sa pinakbet may sabaw-sabaw. Kasi yan din yung gusto ng mga anak ko. Ilagay sa kanin. Saka magre-reduce pa naman yung sabaw ko mga lalabs kasi ano, yung palalambutin pa natin yung mga gulay. Kukuluin lang natin siya. Kulo na siya mga lalabs. Maglagay tayo ng siling green. Yan. Titikman natin yan kung ano, magdagdag tayo asin. Kasi hindi ako naglagay ng asin. Wala na akong patis. Asin na lang ilagay natin. Matabang pa guys kasi kunti lang yung bagoong natin. Lagay tayo ng konting magic. Ayan. Konting paminta.
Ayan, hayaan na natin lumambot yung ating gulay. Saka natin ilagay itong ating ampalaya, guys. Ayan yung partner ng aming pinakbet, guys. Inihaw na tamban. Mm, ang sarap niyan, mga lalabs. Kasi mataba siya. Ayun yung partner ng aming ano, <laughs> ang partner ng aming pinakbet. Uh, inihaw na tamban. Maliliit lang yung tamban, guys, pero ang taba. Kain ka naman. Antayin lang natin lumambot yung ating gulay, mga lalabs, no? Kasi matigas pa yan. Pinakain ko lang una yung apo ko kasi papasok sa school. Nilutuan ko lang naman din siya ng ano. Nilutuan ko lang din siya ng boiled egg. Sabihin mo kay Tata ga, tapos ka na. Ay, ay, pa konti mga lalabs. Matigas pang kalabasa. Tikman natin ulit kasi inasinan na natin to. Mm, goods na guys. Goods na yung timpla niya. Palambutin lang natin konti yung kalabasa. Matigas pa siya mga lalabs ko. Mm-hmm. Pag malambot na itong kalabasa, meaning to say, luto na rin yung ibang gulay. Ayan. Hayaan na muna natin siya mga lalabs. Hindi ko natatakpan. Ganyan na lang.
Ang ating ampalaya. Kamusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Buhat na tayo ay muling, huling nagkita. Mm-mm-mm-mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm-mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm-mm-mm. Ayan na mga lalabs, goods na yung ating kalabasa. Malambot na guys. So ilagay ko na yung aking ampalaya. Gusto ko kasi sa ampalaya mga lalabs. Ay gusto ko sa pinakbet. May ampalaya talaga. Tapos gusto ko sa ampalaya, yung pagkagat ko ay crunchy pa. Ayan. Pakuluan lang natin ng konti ang ampalaya na yan guys. At ano na yan. Goods na yan. Konting kulo lang yan guys. Ng ating ampalaya. Ayan. Ayan guys, goods na yan. Ang ating pinakbet. Ayan. Thank you for watching. Thank you for watching. Please like and share. Thank you.